Hi, Nadine. Tumingala si Nadine at ngumiti kay Ben. Kukuha din ito ng final exam ngayon. Last minute study? Tanong ni Ben at umupo sa tapat ni Nadine. Sa totoo lang sinusubukan ko. Nagawa ko na yata ang lahat ng pag-aaral na kaya ng utak ko. Tinitigan siya ni Ben sa mukha. Mukhang pagod na pagod ka. Sa ngayon, hindi ko priority ang pagtulog. Humigop ng kape si Nadine. Ito lang ang nakakapagparelax sa kanya sa buong sitwasyong ito. Hindi siya nakakapag-review ng madalas dahil araw-araw siyang dinadala ni Nicholas sa doktor. Pinapahalagahan niya ang atensyong ibinibigay nito sa kanya. Alam niyang magaling na siya, kaya hindi siya natulog hanggang umaga. At ang kanyang exam ay alas nuwebe, kaya nasa school na siya ng alas siyete upang makapag-review sa huling minuto. Palagi akong nag-aaral sa gabi, ngunit nauuwi lang yun sa pagtulog. Hindi ko talaga kayang labanan ang antok. Tumawa si Ben nang marinig ang sinabi niya at tumawa rin siya. Hindi ako makakapag-review ng walang kape. Ito ang best friend ko. Mas naging close sila ni Ben simula nung nag-usap sila sa Starbucks. Nang ipakilala ito ni Elizabeth sa kanya, nalaman nila na kilala nila ang isa't isa mula sa nakaraang klase. Si Ben ay talagang cool na tao. Natapos ni Nadine ang pagsusulit ng mas mabilis. Ang ibig sabihin, pwede siyang bumagsak o magtagumpay. Sana nakaya niya. Nagkita sila ni Elizabeth sa isang restaurant. Galit na galit ito dahil hindi niya ito tinawagan mula nang makalabas siya sa ospital. Hindi niya ito sinasadya. Wala lang talaga siyang lakas ng loob para gawin ito. Habang naglalakad siya papunta sa restaurant, napagtanto niyang tapos na ang kanyang finals at malapit na siyang graduate. Hindi siya makapaniwala. Huminga siya ng maluwag at naisip niyang magiging masaya na siya. Ang pag-iisip tungkol sa pagiging masaya. Bigla niyang naisip si Nicholas. Hindi pa ito nagsasalita tungkol sa usapan nila ng gabing iyon. Pero yun ang inaasahan niya. Naiintindihan niya kung bakit napakakonserbatibo nito. At alam niyang walang sino man ang gustong maging mahina. Stop being pathetic, Nadine. Bulong niya sa sarili niya nang buksan niya ang pinto ng restaurant. Nakita niya si Elizabeth sa isang outdoor table. Perpekto ang panahon ngayon. Hindi masyadong malamig at hindi masyadong mainit. Tumayo si Elizabeth at niyakap siya. Kamusta ang pakiramdam mo?
Iniikot ni Nadine ang kanyang mga mata. Alam mo, hindi mo kailangan magtanong sa tuwing makikita mo ko. Nadine, sagutin mo na lang ang tanong ko. Sabi ni Elizabeth at binigyan si Nadine ng matalim na tingin. Okay lang ako, Elizabeth. Sinabi niya iyon ng may kumpiyansa para tumigil na ito sa pagtatanong. Kamusta ang finals mo? Bahagyang sumimangot si Nadine. Sa tingin ko mabuti naman. Siya nga pala, nagkita kami ni Ben at niyayaya niya akong lumabas. Napangiti si Elizabeth. Alam kong darating ang oras na to. Anong sinagot mo? Nagkibit balikat si Nadine. I said yes. I mean, why not? Kumindat si Elizabeth. Yan ang gusto ko, ang bagong Nadine. Siya nga pala, kamusta si Nicholas? Muling tanong ni Elizabeth pagkatapos umorder ng inumin. Hindi ko alam. Medyo pinipigilan niya ang sarili niya. Tumingin si Nadine sa ibaba. Hindi niya sinabi kay Elizabeth ang tungkol sa pag-uusap nila ni Nicholas. It was personal. At wala siya sa lugar para pag-usapan ang nararamdaman ni Nicholas. Dahan-dahan tumango si Elizabeth. Bakit hindi tayo lumabas mamayang gabi? Iimbitahin ko si Dexter at si Pat. It can be a girl's night out. Si Dexter at si Pat ay kaibigan ni Elizabeth. Kilala niya ang mga ito simula high school at kung minsan ay sama-sama silang tumatambay. Bahagyang sumimangot si Nadine. Wala akong ganang lumabas. Nadine, magiging masaya ito. Hindi ako papayag na hindi ka sasama. Umiling si Nadine. I'm sorry, pero pagod talaga ako. Nadine, buong linggo kang matulog. Sumama ka na. Tinapunan niya si Nadine ng nagmamakaawang tingin. Matagal na tayong hindi tumatambay. Magsaya naman tayo, Nadine. Alam mo naman kay Sam lang gumagana ang pagpapaawa mo yan, Elizabeth. Sumimangot si Elizabeth. Actually, gumagana din yan sa daddy ko. Hindi napigilan ni Nadine ang mapatawa. Susunduin kita ng eight thirty. Elizabeth, hindi pa ako sumasagot ng oo. Protesta ni Nadine, ngunit huli na ang lahat dahil nakapagdesisyon na si Elizabeth. Anong mangyayari ngayong hindi ka nabuntis? Makikitira ka pa ba sa bahay niya? Pag-iiba ni Elizabeth ng paksa. Hindi ko alam.
Anong ibig mong sabihin? Bumuntong hininga si Nadine. I mean, hindi ko alam. Hindi pa namin napapag-usapan at ayokong pag-usapan ito ngayon. Okay. Binago ni Elizabeth ang paksa at lubos siyang nagpasalamat. Pagkatapos ng tanghalian, ibinaba siya ni Elizabeth at ipinaalala nito sa kanya na susunduin siya nito mamaya. Pagdating ni Nadine sa bahay, wala si Nicolas. Mayroong lasagna sa kusina at walang bakas na may tao sa loob. Kaya nahulaan niyang umalis ang kasambahay. Nakahinga siya ng maluwag nang malaman niyang nag-iisa siya. Dumiretso siya sa kwarto at ibinagsak ang sarili sa kama. Nagising siya nang tumunog ang telepono niya. I'll be there in an hour. Si Elizabeth iyon. Ano? Sinubukang sumagot ni Nadine, ngunit ibinaba na nito ang telepono. Umiiling na bumangon si Nadine sa kama at naligo. Isinuot niya ang isang itim na dress. Ito yung isinuot niya noong huling lumabas sila sa girls' night out. At ngayon na lang ulit niya ito isinuot. Ang haba nito ay hanggang sa kalagitnaan ng kanyang hita. Matagal-tagal na rin, simula nung nagbihis siya ng ganito. Isinuot niya ang isang pares ng itim na sapatos. Pinatuyo niya ang kanyang buhok at naglagay ng eyeliner at mascara. Hindi pa rin umuuwi si Nicolas nang umalis siya. Siguro ay nagtatrabaho pa rin ito hanggang ngayon. Ano nga ba ang ginagawa nito kapag nasa bar ito? Ready ka na ba? Tanong ni Elizabeth nang sumakay siya sa kotse. Kung sasabihin kong hindi, papayagan mo ba akong manatili sa bahay? Siyempre hindi. Tumawa ng malakas si Elizabeth. Let's go. Mag-e-enjoy tayo. Saan ba talaga tayo pupunta? You'll see, sabi ni Elizabeth sabay ngisi. Parang hindi ko gusto ang tunog mo. Nakita iyon ni Nadine nang paparating na sila. Dinala siya ni Elizabeth sa bar ni Nicolas. Ito ay ang Moonlight Bar. Sa labas, isa itong itim na gusali. Ang salitang moonlight ay may mga asul na ilaw. Naririnig niya ang mga musika mula sa parking lot. Ang mga babaeng naka-heels at naka-mini dress ay nagtatawanan. Habang papunta sila sa bar, nakita niyang may mga naghahalikan at ang iba ay nakatambay sa labas ng bar. Mayroon ding dalawang maskuladong bodyguard at tila walang katapusang linya sa harapan. Kilala ni Pat ang isa sa mga bodyguard. Paliwanag ni Elizabeth habang binabasa ang isip ni Nadine.
Sa palagay ko, hindi ito magandang idea. Bakit naman hindi? Kung inaalala mo na makikita ka niya, imposible yon. Napakaraming tao dito, Nadine. Halika, mag-e-enjoy tayo. Hinawakan ni Elizabeth ang kamay niya at hinila papunta sa pinto. Ito ay isang masamang idea. Bulong ni Nadine sa kanyang sarili. Ngunit ganun pa man, hinayaan niyang akayin siya ni Elizabeth. Tumayo si Nicholas at naglakad papunta sa napakalaking bintana sa loob ng kanyang opisina. Ito ay isang one-way na bintana. Ibig sabihin ay nakikita niya ang nasa labas. Ngunit ang lahat ng nakikita ng mga tao mula sa kabilang panig ay tinted na salamin. Ang opisina niya ay nasa itaas ng bar, kaya napapagmasdan niya ito ng mabuti. Ang D J, mga taong sumasayaw, naghahalikan, mga taong umiinom sa bar. Nakikita niya ang mga figura ng mga ito. Ngunit ang bar ay madilim. Ang mga random na kumikislap na mga ilaw ay nagpapahirap na makita ang sino man ng detalyado. Nicholas. Lumingon si Nicholas at tiningnan si Madison, ang kanyang kanang kamay. Ito ang nagpapatakbo sa kanyang pananalapi. Ang nag-aalaga sa mga bar. At sa totoo lang, mas marami pa itong ginagawa kaysa sa kanya. Matangkad ito at may maiksing blonde na buhok na may kayumangging balat. Nakasuot ito ng rose pink na pencil dress. Kaakit-akit na babae si Madison at kilala niya na ito simula noong binuksan niya ang kanyang unang bar. Nakikinig ka ba? Nakangiting tanong nito. I'm sorry. Humingi si Nicholas ng paumanhin. Okay lang. Mahaba-habang araw din. Naiintindihan ko naman. Dahan-dahan tumango si Nicholas at muling tumingin sa bintana. Iniisip mo pa bang magbukas ng isa sa California? Tanong ni Madison habang naglalakad palapit kay Nicholas. Tama. Nagpaplano siyang magbukas ng isang bagong bar hanggang sa dumating ang nangyari noong nakaraang linggo. Noong nakunan si Nadine, lubos siyang naapektuhan. Noong nabuntis ito, nakakita siya ng bagong liwanag. Nai-stress siya sa trabaho. Ngunit sa tuwing naaalala niya na lumalaki na ang baby niya, biglang nagiging maayos ang lahat. Ngunit ngayong wala na ito, naiba ang lahat.
Actually, hindi na ako sigurado, Madison. Bakit naman hindi? Maganda ang space na malapit sa beach. Sa tingin ko ito ay perpekto. Lumingon si Nicholas at tiningnan ito. Hindi ko pa alam. Hindi ko pa rin nabibisita ang isa sa Miami. Masyado akong busy dito. I don't think na makakapagdagdag ako ng isa pa. Sa totoo lang, ang pagdaragdag ng higit pa sa kanyang trabaho ay nakakatulong na manatiling abala. Gusto niyang manatiling abala. Kaya normal na mapag-isipan niya na magbukas pa ng isang bar. Ngunit sa tingin niya ay hindi yun tama. Hindi ito malinaw sa ngayon. Okay ka lang ba? Muling tanong ni Madison at inilagay ang kamay sa balikat ni Nicholas. Oo, tulad ng sinabi ko. Muling tumingin si Nicholas sa labas ng bintana. Ang mga katawan ay umiindayog sa dilim. Ito ay isang mahabang araw. Oo, ito ay isang mahabang araw. Pagod na siya. At hindi niya makikita ang lahat sa bintanang ito upang magkaroon ng katuturan. Inabot niya ang iPad sa kanyang desk at binuksan ang isang application na nagbibigay sa kanya ng access sa lahat ng kamera sa mga paligid ng bar. Tunay na kamangha-mangha. Nakikita niya ang mga live na kamera mula sa kanyang bar sa Miami. Gustong-gusto niya ang kontrol na ibinibigay nito sa kanya. Dumiretso siya sa kamera ng Moonlight. Nicholas, ayos lang ba ang lahat? Yeah, sagot ni Nicholas, sabay zoom sa kamera. Sigurado siya. Si Nadine ay nakaupo sa bar, kasama ang isang grupo ng mga babae. At ito ay umiinom. Parang iba ang hitsura nito ngayon. O baka naman kamukha lang. Babalik ako kaagad, sabi niya kay Madison, saka lumabas ng opisina. Kasama niya ang isa sa mga bodyguard sa pintuan, habang ang isa ay nananatili. Ang musika ay napakalakas. Hindi na yata talaga siya masasanay. Gumawa siya ng daan sa pamamagitan ng mga tao. Nagpapasalamat siya sa kanyang bodyguard na nagbukas ng daan para sa kanya. Huminto siya nang makarating siya sa bar. Tumango sa kanya ang bartender. Sir, anong gusto niyong ibigay ko sa inyo? Sigaw ng bartender kasabay ng musika.
Ipinilig ni Nicholas ang kanyang ulo at tumingin sa paligid. May couple na naglalandian. Ilang lalaking umiinom. Tapos ay nakita niya ang grupo ng mga babae. Pero hindi niya nakikita si Nadine. Malamang ay napagkamalan lang niya ito. Naglagay ng inumin ang bartender. Kasabay ng paglipat ng isang babae sa gilid. At doon ay nakita niya ito. Siguradong si Nadine yon. Pero iba ang hitsura nito. Naka-makeup ito. Nakalugay ang mahaba nitong buhok. At nakadress ng maigsi na bumabakat sa kurba nito at naglalantad sa perpekto nitong legs. Ngunit hindi lamang ito sa pamamaraan ng pananamit nito. Iba ang hitsura nito dahil lasing ito. Pinanood niya ito habang umiinom. Habang ang mga kaibigan nito ay nag-uutos ng isa pang shot. Hindi maaaring si Nadine ito.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.